Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. American online streamer iShowSpeed na-meet ang Filipino vlogger na si Cong T V. Pulubing nanlibre ng kaibigan, kinaantigan ng netizens. Bride nagalit matapos imbitahan ng ama ang mga kaanak na hindi kasama sa kanyang wedding guest list. Photographer at kakaibang paraan ng pagdedemo niya sa mga nais na shots sa kanyang kliyenteng ikakasal, kinaliwan online. Kakaibang acupuncture procedure sa isang Japanese clinic viral. Mga kliyente nagmistulang porcupine. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga posts na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Good Karma. Ika nga nila, what goes around comes around. Kaya ang mga mabubuting bagay na ginawa mo sa kapwa ay asahang babalik din sa iyo. Gaya na lang ng lalaking tampok sa ating kwento. Viral kasi ang kanyang post matapos siyang ilibre ng isang kaibigang pulubi. Ang istorya ng pagkakaibigan ni na Ate Membot at Eric tinutukan ni Millie Borja.
Sabi nga nila, ang mga magagandang bagay na ginagawa mo sa kapwa mo ay siya ring babalik sa'yo. At tila buhay na patotoo nga riyan ang netizen na si Eric mula Lanao del Norte. Sa kanyang ibinahaging Facebook post, unang linya pa lang, pumukaw na agad sa interes ng mga netizen. Nilibre ako ng isang pulubi. Tampok ang iba't ibang larawan kung saan makikitang magkasalo sila sa pagkain ng kaibigang tinawag niyang Ate Membot. Ikinwento nito kung bakit nga ba siya nilibre ng pulubi. Sinimulan niya ito sa paglalarawan kay Ate Membot bilang kaibigan niyang pulubi. Paglalahad ni Eric, solid supporter niya raw ito simula pa noong taong twenty fifteen. Nang mga panahong yun, madalas daw itong tumambay sa isang bakery malapit sa pinagpapraktisan nila ng sayaw. At noon pa lang, hindi na raw talaga madamot si Ate Membot. Binalikan niya ang mga panahon kung saan naabutan siya nitong gutom na gutom at wala nang mabilhan ng pagkain.
Kaya naman walang pagdadalawang isip nitong ibinigay ang natabing tinapay kay Eric. At simula nun, naging magkaibigan na sila. At nang magkaroon ng sariling pinagkakakitaan, tinulungan niya rin ang pulubing kaibigan. At ang mga kuha sa larawan ay nangyari nang tumambay ang lalaki sa kainan. Ngunit wala itong barya. Nang mapadaan sa Ate Membot, bigla siya nitong tinawag para ilibre. Sa lahat daw ng kanyang natulungan, ito raw talaga ang pinakatumatak sa kanya dahil hindi ito nakalimot na tumanaw sa mabuting ginawa ni Eric. Samantala, marami naman ang naantig sa storya ng kanilang pagkakaibigan. Ilang netizen din ang sumaludo sa kabutihan ni Eric. Ang post, umabot na sa higit isang daang libong reactions at sixteen thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, kasal mo? Kasal nating lahat? Nabulabog kamakailan ng netizens matapos ang shocking revelation ng isang bride tungkol sa kanyang upcoming wedding. Nalaman kasi nitong inimbitahan ng kanyang tatay maging ang mga kaanak niya na wala naman sa guest list. At higit sa lahat, hindi naman niya personal na kakilala. Ang buong detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Naghihimutok sa galit ang isang bride-to-be matapos nitong mapag-alaman na ang kanyang ama na nakatokang magpadala ng wedding invitations, isinama maging ang mga hindi kasama sa guest list. Sa kanyang Reddit post, inilahad nitong nagboluntaryo ang kanyang ama na i-hand-deliver ang mga imbitasyon sa kanilang mga kaanak. Lalo't sa ibang bansa nakatira ang bride. Pero nagbago ang lahat nang humingi ito ng soft copy ng wedding invitation para umano mas convenient. Lalo't may isa raw silang kaanak na malayo ang tinitirhan. Dito na niya napag-alaman na hindi sinunod ng kanyang ama ang ibinigay niyang guest list dahil maski mga malalayong kaanak nila na hindi pa naman niya personal na nakikilala, ay inimbitahan din sa kasal. Ang dapat sana'y wedding invite sa kanyang mga pinsan, umabot pa sa mga pinsan ng kanyang tatay. Paglalahad pa ng bride, apat na beses na nga nitong pinadala at ipinaalala ang guest list, pero siya pa ang pinalabas na may kasalanan. Anya, kasal niya ito kaya kung may karagdagang gastos, kung may magkumpirma man sa mga hindi kasama sa listahan, ay dapat kargo na ng kanyang ama.
At bagamat humingi naman ng tawad ang kanyang magulang, hindi napigilan ng dalaga na mas lalong magalit, lalo na't ipinasa pa sa kanya ang responsibilidad na bawiin ang imbitasyon. Gayong hindi naman siya ang nagkamali. Nakisimpatya naman ng ilang Reddit user sa sinapit ng bride. Hindi sanay ang tao sa pag-R S V P sa isang event, kung kaya kahit wala pang mag-confirm sa imbitasyon, ay hindi ibig sabihin na hindi sila dadagsain ng bisita. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita sa mundo ng Hollywood, para sa ating next trending story, very hands-on. Isa lamang yan sa mga papuri ng mga netizen sa photographer na kumukuha ng prenuptial shoot ng isang magkasintahan. Ngunit bukod sa skills ng photographer, ang kakaibang paraan niya ng pagdedemo at pagdidirect sa couple para ma-achieve ang perfect shot ang kinaaliwan ng marami. Panoorin ang B T S ng kanilang prenup shoot sa report ni Rose Babiera.
On point si Direk. Yan ang hirit ng mga netizen sa isang professional photographer na kinaaliwan ngayon online dahil sa paraan niya ng pagdedemo ng nais na mga shot sa kanyang mga kliyente. Para kasi makuha ang perfect shot ng mga ikakasal sa kanilang mga prenuptial shoot, si Tonyang Jude Ona ang mismong nagmo-model ng mga posisyon, hand placement at maski facial expression na gagayahin na lamang ng mga soon-to-be bride. Marahil sa tagal sa industriya, kuhang-kuha na ni Tonyeng ang mga post na nagpapaganda sa larawan. Bentang-benta naman sa mga netizen ang mga behind-the-scenes video na pinupost ng photographer. Bukod kasi sa nakakatuwang pagdedemo niya, nilalapatan pa ito ni Tonyeng ng mga love songs, kaya talaga namang binabaha ito ng love reactions. Marami naman ang nanghingi ng kinalabasan ng pictures, kung saan ang isa ay pabirong sumagot na ang resulta raw ay nagkatuluyan na ang groom at photographer. Hirit naman ang isa, baka raw naguguluhan na ang soon-to-be bride kung photoshoot niya ba ito at nalilito na rin kung dapat ba siyang magselos o kiligin. Gayunpaman marami ang pumuri kay Tonyeng, anila very hands-on daw ang photographer at kitang-kita na passionate ito sa kanyang trabaho. Marami rin naman ang nagpatotoo na effective daw ang ganitong pagdedemo, lalo na sa mga hindi naman sanay humarap sa kamera. Pagbibida pa nga ng isa, maganda raw ang naging resulta ng kanyang prenup shoot dahil ganito raw ang kanyang naging photographer. Dahil anila, mas madali nga namang ipakita kaysa ipaliwanag ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, porcupine yarn? Pasintabi po sa mga nanananghalian. Agaw pansin kasi ngayon ang isang acupuncture clinic sa Japan dahil paniguradong kikilabutan ka sa kanilang unconventional procedure. Ang naturang clinic kasi ay gumagamit ng hindi na mabilang na karayom hanggang sa puntong nagmukha ng porcupine ng kanilang mga kliyente. Kakasa ka ba sa procedure na ito? Panoorin yan sa trending report ni Arnold Herrera.
Para sa physical at spiritual healing, kakasa ka ba sa kahindik-hindik na acupuncture challenge sa Japan? Usap-usapan kasi ngayon ang Shirakawa Clinic sa Japan kung saan ang kanilang acupuncture services ay literal na tutusok sa iyong balat at sa iyong bulsa. Kaiba kasi sa nakasanayan nating paisa-isa lang na karayom na ginagamit sa acupuncture. Halos magmukha ng porcupine ang mga kliyente nila sa sobrang dami ng kanilang ginagamit. Bagamat may kamahalan, ay binabalik-balikan naman ng kanilang mga parokyano ang kanilang thirty-minute service na umaabot sa two hundred thousand yen o nasa halos sixty-seven thousand pesos ang presyo. Isa nga sa mga kumasa sa anyay exhilarating experience ay ang Japanese actor na si Masataka Kubota, kung saan sa kanyang Instagram post makikitang tadtad ng karayom ang kanyang muka at dibdib. Aminado naman ang founder ng clinic at itinuturing na trailblazer na si Yusaku Shirakawa na marami sa kanilang mga kliyente ang naiiyak na lang sa tindi ng sakit, lalo't matatalim na karayom ang kanilang ginagamit. Gayunman, tinitingnan niya ito bilang proseso ng paglilinis ng katawan at kaluluwa ng tao. Ilan nga sa mga ibinida nitong benepisyo ay ang pagkakaroon ng refreshed at malalim na kaisipan, gayon din ang pagtaboy sa malas. Sa ngayon, nasa higit limang daang clinic sa Japan ang gumagamit din ng kaparehong unique acupuncture technique. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, Speed meets Cong T V. Gumawa ng ingay sa social media ang pagkikita ng dalawang online personalities na sina iShow Speed at Filipino vlogger na si Cong T V. Sa livestream ng American content creator, nagsilbing tour guide si Cong sa kanilang pag-iikot sa Cebu City. Ang mga pangyayari itutukan sa trending report ni Millie Borja.
Balik Pinas ang American content creator na si iShowSpeed para muling ikutin at i-explore ang bansa. Sa livestream ni Speed sa kanyang YouTube page, makikitang sa pagkakataong ito, sa Cebu City naman ito napiling pumasyal. Pero maliban sa muling pagbisita ni Speed, marami ang nagulat sa special appearance ng Filipino online personality na si Cong T V.
Kong, my boy.
Speed, what's up? Welcome.
You ready to turn up, man?
Yeah, welcome back to the Philippines.
Yo, I'm here. We, I'm, bro, I'm here back in the Philippines, man.
Yeah.
We have to turn up, bro.
Yeah, we have to turn up.
We, we gotta turn up. My chat was telling you, like, yo, where's Kong at? Where's Kong? Where's Kong? Where's Kong at?
I'm already here. I'm already here.
And chat, Kong is right here, chat. So me and Kong, y'all, he about to show me round in Cebu City, Philippines, y'all.
Yeah.
Sakay ng traditional jeepney, nagsilbing tour guide ni Speed si Cong.
This is our uh, uh, public transportation here in the Philippines. We call this the jeepney.
All right. Okay.
And going to our next location, we ride this.
Okay, let's okay, let's hop in this damn jeepney. Let's hop in this damn jeepney.
Sa video, makikitang susubukan din sanang i-drive ng live streamer ang naturang jeep.
Chat, he, I, I don't know, chat. I don't think I could drive this. This is like, hey, I, yeah, I, yeah, yeah. Nah, I don't think so. I don't think so.
Magugunitang unang gumawa ng stream si Speed sa Pilipinas noong September eleven nang mag-ikot ito sa Metro Manila at naranasan din kumain ng siopaw sa Binondo. Nagkaroon din ito ng pagkakataong mamit si pambansang kamao Manny Pacquiao at makapasok sa kanyang mansyon. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.